Ayan po, good morning. Update po sa ating uh, tanim na kamatis. Ayan, malaki ng ating uh, tanim na kamatis mga kalasomoto. Yun oh. Malaki na siya. Ayan siya. So yun, sana bumunga ng marami. Maraming maraming bunga para hindi na bumili sa palengke. Napakamahal talaga ng uh, kamatis ngayon per kilo. Grabe. Ayan, kaya ano, tanim tayo. Magtatanim pa tayo ng kamatis. Yan ang ating uh, pararamihin ngayon, yung kamatis na yan. Ayan oh. Mm. Ayan po ang update natin dito sa ating uh, tanim na kamatis. Dito sa ating munting hardin, mga kalasomoto. Ayan po ang kamatis. Kung sa ngayon ay napakamahal na talaga. Grabe ang pagkamahal ng kamatis. Naku po. Mm. Ayan. Mabuti na yung mainam at magtanim tayo ng kamatis. Para hindi na tayo magtiis sa mahal na kamatis. <laughs> Okay po, maraming salamat. Thank you for watching po.